Magluluto ko ngayon ng pancit canton. Una, igigisa ko muna sa sibuyas, bawang, luya. Halu-haluin, halu-haluin. Yan, haluin ko muna. Tapos, ayan, yan ang mga ingredients ko. Chicken and veggie. Repolyo, carrots. Tapos, ilalagay ko naman ang veggie, ang repolyo, sayote, carrots. Yan, aking ihahalo ang veggie para sa pancit canton. Tapos, ibubuhos ko na ang sinabawang manok. Yan. Ang katas ng manok, ang sinabawang manok. Ihahalo ko para malasa ang pancit canton. Yan. Pakukuluan naman natin. Yan ang pancit canton. Pagkatapos niyan, lalagay ko na yung pancit canton. Ayan na ang pancit canton, nilagay ko na. Pagkatapos, halu-haluin natin. Lalagyan muna natin ng toyo. Tapos yan, hahalu-haluin natin. Yan, lagyan natin ng toyo for pancit canton. Yan, luto ng pancit canton. Yan, yan ang pancit canton na niluto ko. Yan, tapos kakain na ako. Tikman naman natin ang niluto kong pancit canton. Sarap. Masarap siya. Hindi siya maalat. Katamtaman lang ang lasa niya. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. I love you all.